Welcome back sa ating channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakamahalagang balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayon, pag-uusapan natin ang lumalalim na ugnayan sa pagitan ng Japan at Pilipinas, lalo na ang planong paglipat ng mga naval assets gaya ng destroyer escorts at maritime patrol aircraft bilang bahagi ng kanilang strategic partnership para i-counter ang lumalalang Chinese presence sa South China Sea. Pero hindi lang ito basta usapin ng mga barko at eroplano. Ang ibig sabihin nito ay mas malalim na defense cooperation, mas malinaw na political alignment, at mas matatag na posture sa harap ng tumitinding tensyon sa rehiyon. Ready na ba kayo? Let's dive in! Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar. Kailangan din natin ng maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Base sa report nitong August thirteen, twenty twenty-five, ilang araw lang bago opisyal na magsimula ang Reciprocal Access Agreement o R A A, nakikita na natin ang direksyon ng defense cooperation sa pagitan ng Japan at Pilipinas. Ang Reciprocal Access Agreement, na formal na kinumpirma noong August twelve, twenty twenty-five, ay magbibigay ng legal framework para sa mas malapit na defense activities ng dalawang bansa. Sa ilalim ng kasunduang ito, papayagan ang magkabilang panig na magsagawa ng joint training, operations, at logistics coordination sa teritoryo ng isa't isa. Ibig sabihin, pwede nang magkaroon ng rotational deployments ng Japanese Self-Defense Forces, J S D F, sa Pilipinas at ng Armed Forces of the Philippines, A F P, sa Japan. Ano ang hindi kasama sa Reciprocal Access Agreement? Mahalagang tandaan, walang permanent basing ng foreign troops, alinsunod sa nineteen eighty-seven Philippine Constitution. Kaya hindi ito katulad ng full military base gaya ng U S bases noong nineteen nineties, kundi mas flexible at mas nakatuon sa interoperability at quick response capability. Ano ang makukuha ng Pilipinas dito? Una, access sa advanced training programs ng J S D F, lalo na sa command and control systems, maritime surveillance, anti-submarine warfare, at amphibious operations. Pangalawa, mas mabilis na logistics at equipment transfer sa panahon ng krisis. Pangatlo, mas malawak na intelligence sharing para mapabuti ang maritime domain awareness. Defense Industrial Cooperation. Matagal nang may magandang working relationship ang Japan at Pilipinas sa larangan ng defense industry. Sa nakaraang dekada, nakapag-donate at nag-supply na ang Japan ng mga multi-role response vessels, M R R Vs, sa Philippine Coast Guard sa pamamagitan ng concessional loans, sampung barko na ang nai-deliver, at may mga bagong dagdag pa na mas malalaki at mas advanced.
Bukod pa rito, nagbigay rin sila ng radars, surveillance systems, at iba pang support equipment para sa maritime law enforcement at defense operations. May approval na rin para sa five hundred million dollars loan mula Japan para sa construction ng limang bagong siyamnapu't pitong meter patrol vessels na gagawin mismo sa Japan. Ang proyektong ito ay hindi lang tungkol sa hardware, ito ay patunay na seryoso ang Japan sa long-term capacity building ng ating maritime forces. Ang issue ng Hatsuyuki versus Abukuma. Kabilang sa mga kasalukuyang plano ang transfer ng hanggang anim na decommissioned Hatsuyuki-class destroyer escorts mula sa Japan Maritime Self-Defense Force, at ilang P three C Orion Maritime Patrol aircraft na inaasahang ma-deliver bago o sa taong dalawang libo't dalawampu't pito. Pero dito papasok ang isang mahalagang punto, may mali ang author ng pinagbatayang article. Ayon sa mga naunang credible reports, hindi Hatsuyuki class ang iniaalok sa Pilipinas, kundi Abukuma-class destroyer escorts. Bakit mahalaga ang pagkakaibang ito? Hatsuyuki class unang pumasok sa serbisyo noong early nineteen eighties. May balanced anti-submarine at anti-surface capabilities, pero mas matanda na at karamihan ay phased out. Abukuma class mas bagong design, late nineteen eighties to early nineteen nineties service entry. Mas optimized sa anti-submarine warfare, mas modern ang propulsion at sensors, at mas angkop para sa coastal patrol at littoral defense missions. Kung totoo na Abukuma class ang ibibigay, malaking advantage ito para sa Philippine Navy. Bakit? Una, mas maaasahan ang performance dahil mas bata ang edad ng barko. Pangalawa, mas advanced ang sonar at fire control systems na crucial sa anti-submarine warfare. Pangatlo, mas mababa ang maintenance downtime, ibig sabihin mas matagal silang operational sa field. Kahalagahan ng P three C Orion transfer. Hindi lang mga barko ang usapan dito. Ang P three C Orion Maritime Patrol Aircraft ay matagal ng proven platform para sa long-range surveillance, anti-submarine warfare, at search and rescue missions. Sa kasalukuyan, limitado ang fixed-wing maritime patrol capability ng Pilipinas. Mayroon tayong mga bagong C two ninety-five at O one five nine Helos, pero kulang pa sa endurance at sensor coverage para sa malawak na area gaya ng West Philippine Sea. Kung madaragdagan ng P three C Orion, mas mahahaba ang patrol time, mas malawak ang area na nasasakop, at mas magiging epektibo ang tracking ng foreign naval movements, lalo na ng China. Bakit ngayon ito ginagawa? Malinaw ang strategic context. Sa nakaraang mga taon, mas agresibo ang China sa South China Sea, mula sa militarization ng artificial islands hanggang sa harassment ng Philippine vessels sa West Philippine Sea.
Ang Japan, bilang isa ring maritime nation na may territorial dispute sa China, tulad ng Senkaku Islands, ay may vested interest na palakasin ang mga kaalyado nito para mag-establish ng collective deterrence. Para sa Pilipinas, ang pagkuha ng mga assets na ito ay immediate boost sa capability habang hinihintay ang mga bagong build na barko mula sa ibang procurement programs tulad ng Corvette Acquisition Project at Offshore Patrol Vessel Project. Kahit second-hand, may anti-submarine warfare capabilities pa ang Hatsuyuki class, o mas lalo na kung Abukuma class, na malaking tulong habang naghihintay ang Philippine Navy ng bagong build. Ito ang tinatawag na capability bridging, gamitin ang available platforms na may sapat na kakayahan para agad mapalakas ang depensa habang inaantay ang pangmatagalang modernisasyon. Bukod sa hardware, mahalaga ring tingnan ang training at joint exercises. Sa pagdating ng mga barko at eroplano mula Japan, magkakaroon ng pagkakataon ng ating mga tauhan na mag-training side by side sa J M S D F crews. Mas mabilis ang adaptation sa bagong systems, at mas madali ring mag-integrate sa joint maritime patrols kasama ang U S at Australia. Hindi rin dapat baliwalain ang diplomatic value ng ganitong transfer. Ito ay malinaw na mensahe sa rehiyon na handa ang Japan at Pilipinas na magsanib puwersa para protektahan ang kanilang maritime rights at i-maintain ang freedom of navigation sa South China Sea. Kung magiging matagumpay ang Reciprocal Access Agreement at asset transfers, posibleng masundan pa ito ng mas malalim na defense cooperation projects gaya ng joint shipbuilding, technology sharing, at mas malawak na intelligence integration. Maaari ring maging stepping stone ito para sa mas formal na collective security arrangement sa Southeast Asia. Ang partnership ng Japan at Pilipinas ay hindi na lamang simpleng tulong militar, isa na itong strategic alignment laban sa common security challenges sa rehiyon. Kung matutuloy ang paglipat ng Abukuma-class destroyer escorts at P three C Orion aircraft, mas lalakas ang maritime defense posture ng Pilipinas, at mas magkakaroon tayo ng credible deterrent laban sa mga banta sa ating soberanya. Maraming salamat sa panunood, ka YouTube. Ano sa tingin ninyo, tama bang tanggapin ng Pilipinas ang mga second-hand assets na ito? O mas mainam bang mag-focus sa brand new acquisitions kahit mas matagal? E-comment ninyo sa ibaba, at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang Taglish deep dive sa defense at security ng bansa. Kita-kits sa susunod.